Okay.
Magandang araw mga idol. Sinimulan natin tanggalin yung ating tabo ng punla ng sibuyas. Ayan mga idol, sibol na. Ang ganda ng sibol. Dahan-dahanin mo lang pag ano. Kailangan tanggalan kasi mananabit na siya mga lodi. Ayan o. Ang pagtatanggal nito mga idol ay dahan-dahan lang. Kasi pagka na ano natin yung punla, pwede mabunot kasi maliit pa ang ugat niya. Bukas pa sana ito mga idol tatanggalan, kaso masyado ng maraming labas at baka masira, mabunot. Ayan, mga idol. Ay, tayo lang.